Hi guys! Good morning sa lahat! Well, nandito na naman tayo sa ating garden, sa ating mga mini farm. Ayan, nakikita nyo may kamatis tayo dyan nakatanim. Ayan, maraming bunga guys. Have a blessed talaga. Pag may tanim ka, Diyos ko, walang imposible na magbunga. O ayan, oh, bell pepper ko. Harvestin ko na yan kasi nga guys, hindi ko na antayin. Sobrang init ng panahon. Kaya hindi ko na inaantay na mahinog pa dyan sa puno. Kukunin ko na siya. Mga kamatis natin ito, o di ba? Napakaganda. Kaya hindi ko na antayin rin mahinog siya dyan sa puno guys kasi tag-init. Kaya sayang, kinukuha ko na yung magulang na. Yan, pwede naman na yan. Ilagay ko lang siya sa ref. At saka doon na siya hihinog, di ba? Babalutin ko lang siya ng uh, Manila paper or uh, ano, basta papel. Ayan. Di ba? Maraming bunga. Mga pangatlong harvest ko na yan guys. Tinatanggal ko na yung ano, talagang magulang kasi sayang din. Kakainin lang ng ating mga kaibigan na gutom. Ayan. O, kita nyo dyan. Yan ang ating mini farm dyan sa ating harap lang ng bahay. Dito lang sa harap yan sa gardening. Ayan, harvest harvest time tayo. Kaya kayo dyan, pag uh, nakita nyo may space or pwede nyong pagtaniman, pwedeng kayong magtanim para kayo din ay may aanihin. Ayan, dito na tayo sa kamote ko. Parang inararo ng ng kalabaw. Ayan. Galing ako kanina dyan guys dahil nagdadamo ako dyan. Tapos hinarvest ko na rin. Mga three months na yata yan. Ayan ang ating na-harvest. Hindi ko na pinakita sa inyo na nag-harvest ako kanina dyan. Na ako'y nagkalot-kalot dyan. Ayan, may kamatis, may uh, bell pepper, may ano dyan, okrang dalawang piraso. Ayan. Yan ang ating na-harvest for today's video. Ayan ang kamote, o di ba? O, sa loob lang ng dalawa o tatlong buwan, meron na agad. O, di ba? Makalibre na tayo. Di na ako bibili ng kamote. Pwede na siyang pang-almusal, tanghalian. Mm. Yan ang ating kamote. At saka guys, masarap siya. Matamis na ano, kamote. Walang bulok sa loob talaga. Fresh na fresh. Ito ang pangalawang tumpok ko. O, di ba? Saan ka pa? O, pag may tanim talaga, Diyos ko, walang imposible na may aanihin ka. O, ano pa inaantay mo? Magtanim ka na kaysa magmarites ka pa. Makasakit ka lang ng tao, dahil Diyos ko. Magtanim, tanim, tanim. Para tayo ay sasabay na may aanihin. O, di ba? O, yan ang aking pangalawang tumpok dyan sa aking kamote. Ayan, sa isang araw na naman guys, mag-harvest tayo ng papaya na naman. Dahil tayo ay Meron ding mga papayang haharvestin mga next day. Hindi pa ngayon kasi nga kaka-harvest lang natin. Ayan ang ating na-harvest for today's video.
Hello guys, ayan na guys.
Yan guys.
Ito na ang ating na-harvest. Ayan, mga dalawang kilo din tong kamote galing doon sa ating mini farm. Ay, may dumi. Ayan. Pakita ko sa inyo kung ano-ano ang ating nakuha sa ating garden. Itong kamote guys, mga two months, ah, two months to three months ko itong tinanim. May laman na siya. Yan. Kinu-, nakuha ko yung mga iba, oh, maliliit pa. Sumama kasi sa pag ano, kaya kinuha ko na lang din, pwede naman kainin. Hugasan lang na mabuti, tapos ayan, pwede mong kainin at saka yung balat. Kasi white naman siya na kamote. Matamis to guys, na-try ko na to nung one time na meron din akong tanim na ganito. May laman din siya. So ngayon, ilalaga natin to. Ayan. Hindi na tayo bibili ng kamote. Ayan ang ating na-harvest. Lipat natin dito sa lagayan. Ayan. Nakalibre na tayo ng pangmerienda. <coughs> Hala, kakaiba ito. O, murag bilat, day. Kung kay buak bayot. Uy, buyag. Na! Murag siyang bilat bayot. Ayan ang ating kamote. Diba, ang galing talaga. Three months ko lang itong tinanim, guys. Pero na-harvest ko na agad. Kita ko, di ba nakita nyo naman yung last video ko nung nakaraang buwan lang yata yun. Na nag-harvest din ako ng kamote. O, di ba? Ngayon, meron na naman uli. Kinuha ko na yung mga maliliit kasi sayang din pag iniwan mo doon. Kakainin lang din ng ano, ng ating mga kaibigan. O, di ba? Pwede naman ang kainin eh. Ang galing guys, no? Mga dalawang kilo talaga siya guys. Tingin ko, dalawang kilo. Kasi may malalaki guys eh. Ito, hindi naman siya bulok sa ilalim. Ganyan lang siya. Yan oh. Ibabaw lang yan oh, di ba? Ibabaw lang siya oh. Hmm, na. Ibabaw lang. Oh, mga dalawang kilo talaga siya. Kasi may malalaki eh. Ayan, kung hindi la-, kasi mainit na guys ang panahon dito ngayon.
Mainit dito. Malamig sa gabi, mainit, sobrang, hindi naman siya totaling mainit sa ating katawan. Talagang tuyo ang lupa pagka umaaraw na siya. Pero yung hangin naman ay malamig. Pahugasan pala siya ng husto talaga, talagang maputi. Hmm, kita nyo ba yan? Oh? Hmm, maputi siya. O, diba dalawang kilo rin yung ating na-harvest for today's video. Dalawang kilo din. Ayan. Hmm. Diba? Saan ka pa? Nagkaroon na siya ng laman agad. Hmm, diba? Ayan, nagkakain na naman tayo ng kamote. Dito naman guys, itong hinarvest ko, no? Kamatis, ayan. Ayan ang ating kamatis. May dalawang okra, hindi ko na pinakita sa inyo kung saan yung puno kasi ma ano doon. Sa kabilang bahay. Ayan, dalawang okra ang ating nakuha. Tapos, dalawa tayong bell pepper o atsal sa Bisaya. Ayan. Pwede na yan, magulang naman na siya. Hindi ko na antayin na mag-yellow or mag-red or something. Kaya tinanggal ko na siya. Ayan, dalawang piraso. Ang kamatis natin ay marami. Nakaano rin tayo. Pwede na rin to kasi magulang na rin siya. Hindi ko na antayin doon pa sa puno mahinog. Kasi nga, tingnan mo nito, oh, sinimulan na. Kaya sayang. Kaya ilagay ko na lang sa ref. Lagay sa plastic. Di ba? Meron tayong nakuhang kamatis na two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Pero bulok yung isa. Pero pwede pa yan tatapyasin. Sayang eh. Ilalagay ko siya sa bagoong with banana na linaga. Yan. Ayan lang guys. For today's video. Yan ang ating harvest lahat. Yan. Kamote. Hmm, tapos may kamatis tayo dyan fresh from the farm. Ayan guys, thank you so much sa panonood at uh, huwag kalimutan na mag-like and share and comment down below. Paki-share na rin sa ating mga lahat ng video. Once again, salamat and God bless you. Bye-bye.